Great day! Mabuhay ka, boses! Pakinggan mo to.
Buhay na to, hindi to rehearsal. Bravo 1, alert level mindset.
Desidido ka na bang lumipad?
O takot ka pa rin bumangon? Alam mo, may taglay kang kakaiba. Isang kapangyarihang wala sa kahit anong hayop sa mundo. Ang tawag dito, imahinasyon. Imahinasyon na kayang makita ang hindi pa nangyayari. Isip na kayang lumipad sa hinaharap.
Kaya ngayong sandaling to, gusto ko, lumipad ka.
Isipin mo ang sarili mo. 10 taon mula ngayon, 20 taon pa. Saan ka na? Sino ka na? Damhin mo ang katahimikan ng mundo. Magpatugtog ka, kahit instrumental. Pumunta ka sa sulok na walang makakaistorbo sa'yo. At sa loob ng 30 minuto lang, mamuhay ka sa hinaharap. Isabuhay mo kung sino ang gusto mong maging. Ang problema kasi sa karamihan, buhay sila sa nakaraan. Pero patay sa pangarap. Lagi nilang iniikot ang tape ng pagkatalo. Mga sakit, mga pagkukulang, mga sayang. Pero yung mga dakila, lahat sila may dinaanang mabigat. Lahat sila may sinukuan. Pero hindi nila sinukuan ang sarili nila. Kaya ngayon, gusto kong mabuhay ka sa hinaharap. Araw-araw. Oras-oras. Kasi kung sino ka dapat, ngayon pa lang binubuo mo na. Gamitin mo ang imahinasyon mo para makita ang sarili mong lampas sa sakit, lampas sa problema, lampas sa lahat ng hadlang. Tapos, dagdagan mo ng paniniwala. Yung klase ng paniniwala na kahit wala pang pruweba, alam mong darating to. Kahit walang palakpak, kahit walang audience, ikaw mismo palakpakan mo sarili mo.
Sabihin mo, araw ko rin yan.
Darating yan. At kung nadapa ka, kung napahiya ka, kung pinagtawanan ka, walang problema. Fail forward, hindi masamang bumagsak. Ang masama, yung bumigay ka sa takot, kung bumagsak ka sa klase, wag mong i-drop. Kung nawalan ka ng trabaho, balik lang. Kung natalo ka sa negosyo, aral, adjust, laban ulit. Walang bitawan, walang atrasan. Takot, ilusyon lang yan. Produkto lang ng isip mo. Kung kaya mong matakot, mas kaya mong maniwala. Kaya kung may hindi ka pa natatapos, kung may pangarap kang hindi pa nailalaban, kung may boses kang pinipigil ng takot, ngayon ang araw na yon na dapat mong ipaglaban ang sarili mong bersyon ng tagumpay.
At kahit ilang beses kang bumagsak,
bumangon ka ulit, ulitin mo. Kahit ulit-ulitin pa. Kasi sa dulo ng lahat ng yan, ang dating ini-imagine mo lang, magiging realidad mo na. At kung may natutuhan ka, like mo to. Share mo sa kakilala mong kailangan din marinig to. Mag-subscribe ka na at i-on mo ang notifications. Hanggang sa muli, mga kaboses!